Water signs, eto naman po yung mensahe sa inyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga gusto naman pong magpa-private reading, makikita nyo po yung link ng ating Facebook page sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Kung gusto nyo naman pong mag-avail ng ating Lucky Stones and Amulet, meron tayo ditong citrine, black tourmaline, and rose quartz. Tapos yung ating Evil Eye Amulet. Message na lang po kayo sa ating page. Ayan, for more details, tignan po natin kung ano ba yung mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Water signs, Cancer, Pisces, and Scorpio. We have gift. Merong marireceive na gift yung iba sa inyo. For some of you, pwedeng si Pisces to kasi kakatapos lang ng birthday ni Pisces. So, pwedeng may marireceive kayo na gift. Ayan, may blessings po kayo na marireceive ngayon. Pwedeng ano to, in kind or pwede rin na more on sa emotions po ninyo. Pero sobrang magiging masaya kayo dito. Pwedeng may yayakap sa inyo dito. Parang tuwang-tuwa yung taong to na makita kayo. Water signs, tignan natin. Spirit guide, ano pa po yung mensahe natin kay water signs, Cancer, Pisces, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong araw na ito. So we have, ayan, we have great fortune, we have mature man, and meron tayo ditong occupation. Marami sa inyo dito, pwedeng may ma-receive kayo na blessings, na gifts coming from your boss. Ayan, kasi siya si mature man dito. Or pwedeng kayo naman to, baka kayo yung magiging galante ngayong araw na to pagdating sa trabaho, water signs. We also have official person. Meron dito, magiging official na po kayo dyan sa company ninyo, dyan sa trabaho ninyo. Pero more on bonus yung nakikita ko. Pero meron dito, ma-hire kayo ngayong araw. Pwedeng may marireceive kayong call, ganyan. So, ito naman, official na talaga na na-release yung papers ninyo, official na yung inyong pag-visit sa isang country, or hindi lang siya pag-visit because mag-unwind kayo, kung hindi, pwede po na ito ay about talaga sa trabaho. So, marami po dito, water signs, na maraming lalaking nakapaligid sa inyo ngayon. So, pwede po na halos puro lalaki yung mga ka-deal ninyo ngayong araw na to. Or sabihin natin kung hindi mga lalaki, pwedeng mga masculine yung energy nila. Matatapang, matatatag na tao. Or pwedeng matataas din na tao yung mga makakasalamuha mo ngayong araw na to. And marami sa inyo, overwhelmed kayo. <laughs> Ayan. So, we have number 26, number 22, number 5, 10, 34, and 1. Yan po yung inyong mga lucky numbers. Tignan naman po natin pagdating naman sa... Okay, ba't nga ba inalis natin yan? <laughs> Tignan naman po natin pagdating sa iyong trabaho. Spirit guide para po sa trabaho ni Water signs. Ayan. Para po sa mga naghahanap dito ng trabaho. Tignan po natin kung kamusta yung energy. Spirit guide, para po sa mga naghahanap ng trabaho na water signs. Kamusta po ngayong araw na ito? We have Nine of Swords. So, marami din talaga dito. Same kayo ng energy ni fire sign. Siguro ito talaga yung energy ng mga naghahanap ng trabaho na medyo matagal na kayo naghahanap ng trabaho pero hindi pa rin kayo makahanap. Ayan, parang sinasabi nyo dito, may pag-asa pa ba? Nagtatanong kayo sa sarili ninyo. So may takot na rin kayo na nararamdaman kasi pwedeng lumulobo na yung mga bills ninyo, water signs, and wala pa rin kayong magawa dito. Ayan, na-frustrate na yung iba sa inyo. Okay, relax lang kayo. I-relax ninyo yung energy ninyo. I know, mahirap yung gawin, lalo na kung meron talaga kayong problema, lalo na pagdating sa pera. Pero magagawan mo naman to ng solusyon. Relax. And kapag nag-relax ka kasi, mas gumagaan yung energy, mas gumagaan yung sa paligid mo, mas ma-attract mo yung positivity. So, wag ka ditong mag-isip na baka hindi na ako makahanap ng trabaho, etc., etc. Lalo mo lang dinadagdagan yung paghihirap mo dito pag ganyan yung sinasabi mo sa sarili mo. So, from now on, try mo na yung positive reinforcement, okay? Or yung positive thinking, positive na mga sinasabi mo, positive affirmations, yun yung gawin mo pagdating sa sarili mo. I-motivate mo yung sarili mo, lalo na kung walang gumagawa niya na ibang tao pagdating sa'yo. Tignan natin, spirit guide, you can motivate someone, but you can't motivate yourself. Ano yun? Diba? Sa sarili mo muna umpisahan, water signs. Tignan naman natin para naman po sa, medyo malabo pa rin dito ha, kasi nga yung energy ninyo. Pero nakikita nyo naman, diba, meron tayong magandang energy dito. So, ito yung energy na i-embrace ninyo. Huwag yung takot na nararamdaman ninyo. Tignan natin para naman po sa mga may trabaho. Para po sa mga may trabaho na water signs, spirit guide, we have Seven of Cups. Yung mga may trabaho naman dito, sila naman yung madaming opportunities na sabihin natin may trabaho na sila, tapos parang mayroon pa kayong chance na mamili ng gusto ninyong trabaho. So, in demand kayo, in short, water signs, marami dito na may trabaho na parang may kumukuha pa sa inyo. Ayan naman po, marami din naman dito, very positive naman yung thinking ninyo ngayon. So, madami kayong choices siguro or madami kayong time para gawin yung mga trabaho ninyo. Meron nga dito parang nagte-daydream ngayong araw na to. So, very positive yung mga, syempre, mga daydreamings mo. You know, madami kayong ma-attract dito. Pwede talaga na mayroong magregalo sa inyo ngayong araw na to, water signs. So, tignan natin. Ayan po. So, enough muna with daydreaming. Kilos muna. Yun naman yung sinasabi sa inyo dito ni Universe. Ayan, positive po yung energy para sa mga may trabaho ngayon. Tignan natin, Spirit Guide. Ano pa po yung mensahe natin para po sa negosyo? Sa mga gusto pong magnegosyo, tignan natin.
Para sa mga gustong magnegosyo dito, aralin nyo muna yung negosyong papasukin ninyo. Ayan, medyo may ano lang dito, sabi natin may struggle kayong mararanasan talaga. At kung nagbabalak po kayong magsimula sa business, medyo mahirap talaga yan. Mahirap talagang magsimula. O, kasi yung una, hindi nyo alam kung anong business ba yung papasukin nyo. Or either wala kayong puhunan. So, start small, dream big. Yun yung anuhin ninyo, gawin ninyo. Hindi kailangan na pag mag-business kayo, bongga ka agad. Paano kung pumalpak yung business mo? Hindi naman sa pagiging negative. Kasi syempre, aralin nyo yun eh. Kailangan alam nyo muna yung magiging takbo ng business ninyo. Hindi pwede na lahat ng pera nyo, lahat ng inipon nyo, ilalagay nyo dyan sa business nyo. Mahihirapan kayo. So, dapat meron pa rin talaga kayong nakatabing cash. So, yun nga, I encourage you na start small, dream big. Yun yung gawin ninyo. So, medyo may struggle po dito para sa mga gustong magtayo ng negosyo. Kaya aralin nyo muna. Maging creative muna kayo. Ayan, so kung meron naman dito, meron na kayong puhunan pero maliit, ayun, maging creative kayo dun sa puhunan ninyo. Tignan natin. Spirit guide, check po natin para naman sa mga may business na talaga. Tignan po natin kung ano po yung energy. Spirit guide, we have Seven of Wands. Ito naman, ang nakikita ko naman dito pagdating sa mga may business, parang hindi nyo na kayang tumanggap pa na kunwari mga orders kasi fully booked na kayo. So parang ang aga-aga pa, ayan o, maliwanag pa, 'di ba? Fully booked na kayo. Ayan, di nyo na kaya. Parang quota na. <laughs> Ayan po. So wag kayong matempt na mag-accept pa ng, yes, this is a good problem. Pero magiging bad problem to pag tinanggap nyo lahat, kahit alam nyo na, hindi nyo na kaya. Kasi ang mangyayari, mako-compromise yung produkto ninyo at masisira kayo dun sa client ninyo. Yun po yung iwasan ninyo. I-schedule nyo na lang sila sa ibang araw. Kung papayag sila, then okay. Kung hindi naman, edi okay lang din. Kaysa naman masira ka dun sa kunwari, ang tinanggap mo na na orders ngayon or mga client mo ngayon is 100. Tapos nagdagdag ka ng 120. Eh, yung 20, hindi mo na talaga kaya yon. So, wag nyo naman masyadong pahirapan yung sarili nyo. Wag nyo masyadong i-push yung limit ninyo. Para hindi ma-compromise yung iba ninyong products. Kaya kayo naglilimit, di ba? Kasi hanggang dun lang talaga yung limit ninyo ngayong araw. So, claim nyo na po yung energy na to na maganda yung sales ng business ninyo. Ayan. So, this is a good problem. Check po natin pagdating naman sa mga kaperahan ninyo, mga talaga. Ayan, we have King of Wands. May tina-target kayo dito, oh. Nakatingin kayo sa isang bagay. Pwedeng medyo matagal nyo na tong pinag-iipunan, matagal nyo na tong gustong bilhin, gustong gastusan, pero kasi wala pa bang go signal. Yung iba kasi sa inyo, water signs, nakikita ko dito, maaaring Merong tao na, ayun, ito oh, baka may magbibigay sa inyo kung ano yung ninanais ninyo dito. If meron kayo natatandaan na nagtanong sa inyo ano yung gusto ninyo, ayun po, baka ibigay yan sa inyo ngayon. Magulat ka na lang dito, may regalo para sa'yo. And meron din naman po dito, mukhang nagbabalak mag-vacation. So, yun siguro yung inyong pinag-iipunan sa ngayon. Ayun. May time pa naman kayo. Ayan. Parang, pero kasi iniisip ng iba sa inyo dito, the time is, tama ba, the time is ticking. The clock is ticking pala. The, <laughs> ano ba yun? The time. The clock is ticking. So, pwedeng na ano kayo dito, punong-puno kayo ng drive na makaipon, ganyan. So, parang minamadali ninyo yung sarili ninyo. So, meron ba kayong hinahabol talaga dito, water signs? Ayan po. So, tignan naman natin pagdating naman sa iyong, ayan, sa iyo namang love life. So, kuhanin pala natin. Ito pala yung energy pagdating sa love life mo. Kuhanin muna po natin dito. Pagdating sa love life po ni Water Sign Spirit Guide, kamusta po ngayong araw na ito? So, we have life partner. Your romance is stable and ready to go the distance. So, you are dealing with your life partner. So, pwedeng siya na talaga yung mga kasama ninyo. Yung iba naman sa inyo, pwedeng ito na talaga, asawa nyo na sila. Kaya, water signs, ayan. Tignan natin. Ano yung energy spirit guide? Ayan, di ba? Sweet na sweet. Sweet na sweet kayo dito ngayong araw. We have Five of Swords. Kaya lang, hindi mawala sa isipan ninyo yung mga pwedeng nangyari in the past. Ayan. So, kasi ang sinasabi naman ni universe, mag-focus kayo sa ngayon eh. Huwag sa nangyari in the past. Kasi kung pinatawad mo tong person mo, water signs, bakit iniisip mo pa yung nakaraan? 'Di ba dapat ang bigay mo sa kanya ay tiwala? Kasi, bakit mo siya pinatawad kung hindi ka naman pala nagtitiwala sa kanya? Ayan, feeling mo may ginagawa siya behind your back. Baka naman may surprise lang to sa'yo, water signs. So, huwag ka masyadong mag-overthink dito, okay? So, yan lang po yung mensahe sa inyo ngayong araw na ito. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come. Bye-bye!